Dagos sa Kamanay page. Kasiram. Hello mga kamanay, time check sa oras na ini is seven thirty in the morning. Hali sa barangay Kumadkad, kutipas kami pasiring digdi sa Karigusan na pinagmamalaki ko ta una ako wara pang entrance fee. Please kiti niya po niya, ta igwa pala ng entrance fee, ta dai daa kami mga cottage. Pero nga ni kinana mi na, ta syempre para twenty pesos, dakulang tabang naman iyan sa resort. Sa pagmintinar kang kalinigan, mga arugaan, huy, garo kita makandidato. Ibaga, tama man baga. Ang nagustuhan mi nga ni digdi sa Karigusan na ini, ta syempre kami lang ang tao digdi, ta so iba kaya nagakararigos duman sa Inutan, may beach man kaya duman sa may Inutan na mas magayon pa ta may rock formation. Pero wala akong pakiaram duman sa rock formation, ta igwa man nga ni kami digdi ki mas magayon pa sa rock formation. Uniyo, murati nindo. Gusto ko na nga ni indarong pauli ta pagturuting kalan lamang. Ngidusta! Naisip ko nga ni itulos na perti yung digdi mag-roll over the ocean, roll over the sea. Sabi ko nga ni baga duman sa reels ko na sa halagang twenty pesos, pwede mo nang gibuhon ng gabos, pwede ka magpalumos, maglukso-lukso ka, magtumbling ka, pwede pwede. Pwede man nga ikaw magpaiklim yung bata mo duman sa may maawot-awot, tapos ano, uy, hala dae, baglaon. Nag-ihaw naman nga kami dyan kituringan. Since digdi man sana nga ni ali sa dagat susira, di digdi mi naman lininigan. Mindset daw, mindset. Paratintaran ko na naman nga dyan si Pay mo. Dangan tamang piring-piting to direct sunlight, arog ka. Balad now, pangubak later. Lintes, maribo ko na naman sa mga duli-duli, mapagal mag voice over. Kina nag-ihaw pa nga ni kami dyan kituringan, maski natakot nga ni kami maudungan. Pero safe na iyan, tabi niribid mi naman subuntot, dangan binugnot mi. Diskarte nga ni, maluyahon. All in all, uy, all in all. To make the long story short, ala English. Ano na sanang tararamon ko? Basta naging maugmahon kami digdi sa aldaw na ini, maski nga ni garo tigsisigop na kang mga sirena sa tubig kan dagat. Basugon na nga ni kami sa kaugmahan, basugon pa kami sa pagkakan. Mm, ibog na naman kamo. Digdi ko nga na-realize na dai mo kaipuhan ki grabeng barkada na makakaibahan. Ang importante daw diit sana, bastang galante sa ambag na pagkakan. Hoy, jackpot! Mga kamanay, ini ang sa indong kamanay na nagwawalat ki sarong tataramon. Habang buhay ka pa, mag-swimming ka na. Tapag nagadan ka, di mo na magigibo. <laughs> Mag-ulo ka, mga duwa.
Eh? Eh?
Mundoan? Rani, rani! Pumusing ka man daw, sus ko. Ano mang bitis mo? Ano, yun na yan, hal? Ay, ay, garo grade one. Sir, pasok nakatalikod. Ano man?